Lantawa ang init kay gatagaktak. Mapa-beach bala kita. Dalon ko kamo sa beach. Bitbit ko man ang akong kamera para sa sunset karon, pero sa bag siya nakabutang. Charan! Diri ako gasakay sang motor. At nandito na ako ngayon sa Station one. Ayan, tingnan nyo naman ang araw. Sobrang ganda, di ba? Blue na blue. Tsaka puti ang clouds. Sakto lang talaga ang paglabas natin dahil mainit sa bahay. Alam nyo ba guys kung ano ang tawag dito? Ang tawag dyan ay electric surfing board. Ito din ang booking prices, twelve ages above ang pwedeng sumakay. Dito sa electric surfing board, meron silang fifteen to twenty minutes briefing and training before riding. So bago kayo or bago nila kayo pasasakayin dyan, iti-training muna kayo at i-briefing, pero for free naman siya, so wala kayong babayaran. Bagong water sports activity pala ito dito sa Boracay, ang electric surfing board. Andito na pala ako ngayon sa my Station one dito sa may Astoria. So ito ang harap ng Astoria. Ang ganda talaga ng araw, blue na blue. Sakto lang talaga sa paglabas natin dahil mainit. Dito pala sa bitbit ni Kuya, itong crystal na nakikita nyo, yan naman ang tinatawag na crystal kayak. And syempre, dahil mainit sa front beach, dadalhin ko muna kayo sa Bulabog Beach. Since doon ay hindi medyo mainit, dito pala ako nag-shortcut sa my twenty-four seven. So mag-shortcut tayo dyan, lalabas muna tayo at bibili ng C two. So dahil nauhaw ako sa sobrang init, napatigil muna ako dito sa store para bumili ng C two.
Oo. Thank you.
And dito sa may, um, twenty-four seven sa palooban ng kalsada, may napansin ako ditong nagbibenta pala ng mga gitara, yung mga maliliit na drum, ayan. So may ma-, maraming bago dito na, na bago, may nadagdag. Ito naman pala ang public school dito sa may sa looban ng twenty-four seven. Tsaka dito napansin ko, ang dami na ring mga hotels and restaurant na nabago dito. So simula talaga no nag-Boracay closure hanggang sa nag, um, lockdown, ang dami na bago dito sa Boracay, which is maganda naman. And we are here in Bulabog Beach. So nandito tayo ngayon sa kalsada ng Bulabog. O mapala may makikita kayo mga trapal dyan na nakatayo kasi nandito sa Bulabog Beach ang water activity. So kung mapapansin nyo kanina, doon sa my front beach, wala masyadong water activity doon kasi medyo malakas pang hangin doon kasi habagat. So ang nangyayari dito sa front beach at sa back beach. Kapag habagat dito sa back beach, ang water sports napupunta sa front beach. Kung habagat naman dito sa doon sa front beach, ang water sports napupunta naman dito sa back beach. Kagaya dito sa mga nakikita ninyo, kung may napansin kayo, may mga boat, may nagpaparasailing, meron dyan na nag-scuba diving or helmet diving. Dito yan sila lahat sa Bulabog Beach. Kasi kung makita nyo naman, napaka-relax ng alon ng tubig, walang malakas na alon, flat lang siya kasi nasa front beach ang habagat. Nakikita nyo ba yung bitbit ni Kuya? Yan ang oxygen na ginagamit pang scuba diving kung gusto nyo makakita ng mga fish underwaters. Hari ako guys, nagalakat sa may beach. Hari sa may balas. So, dire ako galakat kay ano mas maligwa. <laughs> Mas maligwa. Dalon ka pa mo dito sa dulo. So, kay mainit pa man sa, ano, sa front beach. So, dire lang kita anay. Dire sa pangalan niya ay La Boracay. Pwede ka nung di ka pa picture. Amo na naman ang eskinita nga pagwaan pa kadto sa Dimol karon nga gwaan naton. So dire kong hapon, damo bata nga gahampang.
Ate, picture lang kita ate. Turuan kita ang post ate.
Hindi lang ga, adi bata, dire nga gusto kanila tudloan magpost. Pero syempre, mahatag ka man sang tip. Dito sa Bulabog Beach, meron dito mga restaurant, marami kang mapagkainan o mapagpilian ng mga restaurants. Meron din dito mga hotels hanggang doon sa dulo ng Bulabog Beach na ito. Meron din dito mga tourists na nagpipicture, lalo na yung mga naglalang tours. Dinala, dinadala din sila dito ng mga drivers nila para mag-picture-picture, souvenir na rin. Nakikita itong dalawang bata na nag, may tinitingnan sa box. Ayan, kung makikita nyo, may tikba sila nilalagay. Sila yung magpipicture sa'yo. Tapos, kayo na rin ang bahala kung magkano ang ibibigay ninyo. So, ito din pala ang Seven Stone Hotel. Maganda din dito eh. Tingnan nyo naman sa labas pa lang maganda na. Tsaka may swimming pool din sila dyan. Ayan, may mga bata naglalaro. Maganda maglaro dito talaga sa hapon kasi yung init, hindi siya ga, ganon ka sakit. Ano na pa din kada sa Boracay. Diri ako nag-start sa Bulabog Beach. Diri nga area mismo, um, two thousand twelve. Barato pa mo ito nga time. Yan da. Ang ano, ang boarding house, dire, mga mahal na. So, tapos mga balaklon mahal. So, depende.
Pero mananabi diri sa Bulabog, ano siya ng malinaw kapag hindi abagat. Pero kapag habagat diri sa Bulabog, malingaw man kaya mabatian mo ang mga alon. <laughs> Pagtulog ko, malimpyo ako niya higdaan, pagbugtaw ko ba damo-damo balas. Kaya syempre, ang, ang hangin no baskog, pa na-experience kung paano magtulog nga sa beach gid ang balay. Pero yan da, na-experience ko kay syempre, ga, kada bugtaw ko, kulang na lang yun sa balas ako gakatulog. Ay, hindi ba gid man ma-experience ang mga bagay-bagay kapag hindi mo pagsubukan. Sang two thousand twelve babe, ako na mismo ang nag-try nga gusto ko maging independent. So hindi ko mabalaan ang bu kung paano ang magiging independent kag kung paano ako mga buhi nga ako lang kung hindi ko pag-itry. Ang lugar na to, pangarap ko lang to dati. Gustong gusto ko makapunta dito. Tapos, nung bata kasi ako, lagi ako nakakita ng mga boat, yung mga nasa T V. Yan. Tapos sinasabi ko lagi sa sarili ko, ay, balang araw makakita ako niyan. O J T kami. Ang opsyon nun sa Manila, Iloilo, tapos Boracay. So, kinili ko Boracay. Tapos ang punta ko dito, yun, first time ko nakakita ng maraming boat, pamboat, yung mga parasailing na yan. Dito ko lang pala ito makita lahat. After ng O J T, ayun na, nagbalik-balik na hanggang sa dito na ako nakatira, di ba? Sino ba naman kasi ang hindi babalik-balik sa lugar na to? Eh, ang ganda ng lugar na to. Saan ba tayo? Sige. Akyat tayo sa, ma-, sa taas. Doon na tayo sa my walking area. So, dito sa area na to, mga boarding house yan dyan dati. Isa sa mga boarding house na to dito, dyan, dito ako nakatira. Tapos yung dyan banda. Mga boarding house pa yan. So, nagbago lang lahat. So, papunta tayo ngayon doon sa dulo na. Ang ganda ng view dito paghapon, oh. So, dito naman sa Bulabog Beach, kapag sunrise, dito siya. Dito siya, dyan siya na area. Tapos, kapag ano naman, kapag sunset, yun doon sa may front beach. So, mamaya-maya, mga five, punta tayo doon sa front beach. Meron nag-comment, isa sa viewers ko, sa YouTube ko mismo. Puntahan ko daw ang mga haunted hotels and places dito, kaso lang natakot ako. Ang pagkakaalam ko kasi kapag pumunta ka sa lugar na na ganyan na mga haunted, kailangan may ano ka, may panangga ka dyan. So ako kasi, natakot ako kasi yung mga manggagamot dati, yung sinasabi na madali magustuhan, nung hindi nakikita, yung mga ganyan-ganyan. Although, medyo hindi ako naniniwala, pero syempre, for safety ko na rin. Syempre, may asawa at anak ako. Ayoko rin i-risk ang buhay ko sa, ano, sa isang lugar na alam kong hindi siya safe. Ito naman ang Aqua Hotel. Isa yata ang Aqua Hotel sa five-star hotel. Pag rich ka, dito ka mag-rent. Hindi ko lang alam kung magkano ang per night dito. Ganda ng mga design. So ayan, malapit na talaga tayo sa dulo.
Actually, pag dito na side ka na tumira sa Bulabog, ang quiet. Napaka-peaceful ng lugar dito. Marami ding eskinita dito na pwedeng labasan pa main road. Ito, palabas din to ng main road. Damo kaagi nga naga-bike diri oh. Actually, may bike ako kaso pag maniinit-init, hindi ko kaya. Ako na mismo ang nag-ano sa sarili ko nga hindi ko kaya. Siyempre, kapag kapoy ako, naglook ako mag-pass out. O, mga kagaya nito oh. Abandon na siya, sirang-sira na siya. So, ang nag-request sa akin na pasukin ko ang mga abandoned place, hindi ko talaga kaya pag ganito. Hindi natin alam kung ano ang mga nandyan at kung sino ang makakasalubong natin. Kaya hindi ko talaga siya magagawa. Sorry doon sa viewers ko na nag-request sa akin na gawin ito. Hindi ko, hindi ako ang tao na malakas ang loob makipagharap sa mga multo. Hanggang dito lang ako sa labas, pero kung papasukin ko, no, no, no. So, ari na kita sa dulo sa Bulabog Beach, hindi pa man siya dulo. May ato pa to nga, ano pa siya oh. Na walking space, hanggang dito pa siya. Pero kita, sa beach na kita manaog. Look at the sunset. Ta manaog na kita, diri naman kita ma-shortcut, pakadto panaog sa beach. Nan. Tamo diri may gahampang. Sorry na kita sa dulo sang Bulabog Beach. Sama na ang makita diri sa dulo sang Bulabog Beach. Nan. Puro pambot. Tapos dati nag-ano man kami din naga-picnic. Dira sa likod oy nang may damo tao. Gatiktikan nila dati, tapos napaligo. Balik na kita masaka. Kadto ang tapa mi nakita ta diri. Pagkabalo ko likod na inisang Galaxy eh. Ini nga building. Ah, palibot diri. Ah, so paliko siya sa main road. Sa so, ara ang police station. Tapos, ari ang Club Galaxy. Tapos, dira kita nagwa. Sarado na dati, kita ninyo may ginhati nga pader. Ginhimo na gali nila sa shortcut sa sidewalk. So, dira kita nagwa. So, amo na ang main road diri sa Bulabog side. Pero dito kita mabalik sa may Bulabog Beach. At dahil mag-sunset na tayo, andito na ako ngayon sa may Lake Town. Ito palang Lake Town, dito ito sa may Dimol. Yan, so palabas tayo ng Lake Town papuntang beach. So pagwa na kita sa front beach, masunset na kita. Ada po sa eskinita, nagalakat shortcut. Lusot-lusot lang ah. So dire kita nag-shortcut.
Oh hala, ari na kita sa front beach, kanami sang sunset. So, diri gali nga area, ato bang inisang red coconut sa Station two. O, lantawan nyo naman ang sunset, di ba? Makita ninyo damo, tao kung hapon, di ba? Hindi pareho kay ina nga wala pa sang tao. Eh, sunset. The best gid sang sunset sa Boracay. Kanami sang sunset on. Only in Boracay. Mani ang sunset sa Boracay kada hapon. Ako sa mga mga pamboto, ha? Ang ginapangarap ko lang dati sang bata ako. O, di ba? Dire ko lang ni siya nakita tanan. Kadamo nila, di ba? Amo na sila ang mga ganaga paraw sailing sa mga turista nga gusto magparaw sailing. Ang paraw sailing, ginalibot sila dira sang mga naga-drive sa bangka dira sa may sunset po. Tapos sa picture nila ang sunset mas closer. So mapuli na kita, masakay na lang ako e-trike. Malakad lang ko tani pabalik kaso masakay na lang ako sa e-trike kay gabi na madulom na sa area nga agyan ko. Ito banda oh. Nan. Dara banda sa pinakadulo oh. Ti madulom na siya. Pagka shortcut na lang kita di sa lagyan.